Ay, tama. Ha?
Oo. Sige. Hindi kita sayod.
Mga kaboks, ang paghuli po nila ng isda na ito ay gamit ang bubo na kung saan ito po ay nakababad ng halos 7 araw sa dagat. Saka na lang sila mag-harvest or i-check nila yung bubo after 7 days. At ito yung result na nakuha nila sa 8 bubo. At pag masama yung panahon ay iniaahon po nila to at baka matangay ng malalakas na current sa ilalim ng dagat, kaya tinatanggal nila ito at chine-check kung maganda ba yung panahon o hindi.
Mayad na.
Mga sari-saring isda ito mga kabuksa, mayroong lapu-lapo, may bungtan, mayroong samaral, may kayoyong or yung parrot fish, may muong, may suga, may baliwis, may pugot or yung may surip. At ito ay inihiwa-hiwalay nila at dalawa po sila maghahati sa kanilang nahuli na isda. Ito po ang lapu-lapu na nakikita ninyo na nakatumpok ay nabili ko na yan sa halagang 500 at 2 kilo po ito. Dito po ay 250 po ang kilo sa Sitio Dakit-Dakit, Barangay Cagbuaya, San Agustin, Romblon.
Inyo, oo. Kakyat na. Hindi daw.
Buta nga dito. Pwede na, pwede ba na?
Oh, ilog. Hi, Sinda, nakapila? Be? At ito naman ang huli gawa sa pamamana during low tide. Kasi pag high tide ay mataas po yung dagat or malalim, kaya umahon na sila at malalim na or palalim na gawa sa pa-high tide.
Thank you.
Shout out po sa inyong dalawa, Garaban and Ricky. At napalinis na rin namin itong isda sa inyo. Maraming maraming salamat at naway gabayan kayo sa inyong pangingisda araw-araw.
At malayo kayo sa disgrasya. Hanggang dito na lang, mga kabuksan. Maraming salamat po at naway mag-follow po kayo dito sa aking bagong FB page sa Buk's TV na kung saan ay mapanood nyo po yung aking mga content na parating pa at very informative po sa ating lahat yun. Maraming salamat uli and God bless us all. Merry Christmas, everyone!